Okay, share lang doon sa nagkakahangin yung preno. Tingnan din ninyo ito, itong takip. Kasi ito, pag inalis ninyo yung takip, lalo't original pa yung takip ng inyong lalagyan ng fluid. Ayan o. Inaalis yan o. May butas din yan. Diyan nalabas yung hangin din kapag ka nagbi-brake. O, ayan o, may butas yan dyan o. O, ayan o, may butas. Sa preno at saka sa clutch, parehong meron yan. Kaya pag nakatakip yan, ayun, doon nalabas yung hangin, no. Ayan, o, kaya may pinakagatla dyan. So, tingnan din ninyo itong ganito ninyo, yung takip ng sa preno at saka sa ano, sa clutch. Baka barado na. Yung sa clutch, ganun din. O, ayan, o, may butas din yan. O. Nagbabara din yan. Kaya kung minsan mapapansin ninyo, yung clutch nyo tumitigas, nagkakahangin din. Kasi nga ito, dapat ito, o ayan o, dapat yan hindi barado yan, butas yan. Dito pagka nagka-clutch din, dyan din na-release yung hangin, mina-release din hangin dyan. Ayun, kaya check-check din yung inyong mga takip ng clutch at saka takip ng preno na ito nagbabara din sa katagalan, lalo doon sa mga old model na sasakyan. O yan, kaya yan pagka nagpe-preno, nabula yan, nagkakahangin yan. Ibig sabihin, dito dumadaan yan, yung hangin na yan, nalabas. Ayan, nalabas dyan yung hangin lang, nalabas. O, kaya pag nagpe-preno, o ayan o, nabula o. O, nabula. O kaya mahalaga ito, pag barado yan, walang lalabasan yung hangin. Pagka nagpe-preno, walang nilalabasan yung hangin galing dito sa lalagyan ng fluid. So napaka-importante rin ito. Hindi naman malakas na hangin, yung kaunting hangin lang na na-release dyan. Pero kung mas maganda kung ito may takip, ibig sabihin may gatlayan dyan, nakaano pa rin siya. Oh. Pero kalimitan wala na ito eh. Kagaya nito. O ito wala na ito. Oh. O yan, o, rekta na, wala na siyang takip na ganito. Direkta na nakabukas. Pero yung original nito, hindi mo mapapansin na may butas kasi nga may takip. So inaalis lang yan, tapos sinusundot lang nito. Susundutin lang ng alambre para mawala yung bara. Okay, ganun lang. Share-share lang. Dagdag kaalaman lalo doon sa wala pang alam. Okay, thank you.